Diba? Yan ho ang, tandaan po natin ha, utang natin ang kalayaan natin sa KKK. Yun po yung katipunan. Kataas-taasan, kagalang-galangan, katipunan ng mga anak ng bayan. Sino po ba yun? Kasi masyado nilang inaapi yung mga artista eh. Palibasa, hindi nila kilala ang kasaysayan. Sino ba ang KKK? Andres Bonifacio, Emilio Jacinto, Macario Sakay, lahat po yan artista ng entablado. Kapag binasa niyo po ang kasaysayan, yung mga tao na yan, sila po ay mga artista. Yan po ang hindi alam ng maraming tao. Ano ang ginawa nila sa mga artista na yun? Isa pinatay, yung isa naging pugante, yung isa naging presidente rin ng Pilipinas, si Macario Sakay. Pero binitay ng Amerikano. Ano po yung gusto kong sabihin sa inyo? Huwag po sana kayong maniwala sa mga naninira sa mga artista na kami mga bobo. Sila po ang bobo dahil paulit-ulit na sila dyan, wala pa silang nagagawa. Ano po ba ang ginawa nila sa mga artistang bumuo ng KKK? Inagaw nila ang rebolusyon. Kasi tapos na po ang rebellion eh. Tandaan po natin, magkaiba yung rebellion, magkaiba ang rebolusyon. Ang rebellion, yung lumaban tayo. Yung rebolusyon, ibig sabihin, mag-uumpisa na tayo. Nung mag-uumpisa na tayo, inagaw ng mga politiko ang rebolusyon. Kaya magmula po noong 1899 hanggang ngayon, wala pang rebolusyon. Dahil may nagbago na ba sa buhay niyo? Wala pang nagbago sa akin. Paatras nga tayo eh. Pero ano ba ang rebolusyon? Sisihan ba? Hindi po sisihan ng rebolusyon. Dapat hope, pag-asa. Sino ang pag-asa? Ano yung nakikita natin? Gulo ba? Hindi. Dapat ang makita natin kung papaano tayo magbubuklod. At sa araw na to, nakikita ko na ang pagbubuklod natin. Dito sa Malaysia, nakikita natin ang dalawang babae na magbubuklod sa Pilipinas. Andyan si Inday Sara Duterte at si Imee Marcos. Yan ang totoong reconciliation. Kaya, mga kababayan, yung mga galit natin, kung napapanood man nyo kami sa telebisyon ni Imee Marcos na nakikipaglaban sa Senado at handang Hindi po ibig sabihin nun na hindi kami papayag sa kapayapaan. Sapagkat pag wala tayong kapayapaan, hindi tayo aasenso. Tingnan niyo ang Malaysia. Kaya sila umasenso dahil nagkaroon sila ng kapayapaan.